Dito. Buksan natin ang sabay. Huray! Meron akong hababuba. At meron akong kakilakilabot na lollipop na may masamang insekto.
Nakaiinis ang kadiri.
Ayoko nitong kainin. Gusto ko itong bagay na hindi masarap.
Kailangan kong...
Um, oo, kailangan mong...
Sige, susubukan ko. Hmm, sa totoo lang maganda ito.
Pasilip!
Oo, medyo maganda. Anong du...
Masarap na lollipop! Ang galing! Masaya akong maayos ka at nakakarating na ako sa aking goma. Tiyak na mayroon akong masarap na pagkaing pampatamis. Napakabughaw, napakatamis, sobrang sarap. Gustong gusto ko ang habababa. Ang pinaka-cool na flavor ay ang bughaw. Masarap!
Parang may mali!
Ang sarap at ganda ng gum at kasiyahan. Ngayon, panahon na para palubuhin ang bula. Nakakadiri! Oh, kawalan ng loob. Ano ang nangyayari sa'yo? May totoong Madagascar ipis.
Oh, anong gagawin?
Salamat.
Ay hindi! Mas malala pa ito!
Alam namin! Oo, pinatawa mo ako!
Ngayon, bubuksan na natin ito.
Meron akong masarap na papel at gel. Oh, meron din akong katulad na set sa'yo. Ayos. Oh, akin ay asul. Napakasarap nito. Gustong gusto ko ang asul na jelly. Oh, masarap ito. Ang sinusubukan ko rin sa akin, napakatamis at kaakit-akit. Basta cool.
Sarap! Wow!
Oh, interesante yan. Hindi ko lang malaman kung ano ang gagawin dito. Sa tingin ko, magdodrawing ako ng cute na mukha sa akin. Magkakaroon ito ng mga mata, tainga, at isang ngiti. Parang ang tamis ng isang payaso ang lumabas. At ngayon, kakainin ko na ito. Pero una, ititiklop ko muna ito. Ang gandang pakiramdam nitong pag-crunch ng cotton candy na papel. At bagay na bagay ito sa asul na jelly. Ang sarap talaga. Sa tingin mo ba sulit subukan? Meron akong ideya. Ipo-fold ko ang papel na ito at gagawin ng isang bagay. Kaya kong gumawa ng origami hindi lamang mula sa simpleng papel, kundi pati na rin sa nakakain. Magaling ako dito. Nahulaan mo ba kung ano ang ginagawa ko? Tignan mo, isang eroplano ito at dinadala ko nito sa dagat. Kaya pupunta ako sa Madagascar. Ano? Hoy! Anong nangyayari? Oh, tigilan mo na. Tumigil ka! Ang saya naman ito. Oh, ubos na ang papel ko. Pero pwede kong kunin ang sayo. Um, hindi. Tingnan mo ang naisip ko. Maglaro tayo ng tic-tac-toe. Ano sa tingin mo sa ideya? Gagawa ako ng krus. Oo, <laughs> napakagandang ideya niyan. Ilalagay ko dito ang asul kong matamis.
At dito ko gagawin. At ngayon, ilalagay ko ito dito.
Dito.
Sige.
Dito ba?
At ang asul na isa. Teka, nanalo ako! Hurra! Sige.
Natutuwa akong nanalo ka. At ano ang gagawin mo ngayon? Kakainin ko, syempre. Pwede mo bang i-share sa akin? Oo, syempre. Ang sarap nito. Simulan ko na. Hindi, ako ang mauuna. Wow, ano ang nakuha ko? Isang kamangha-manghang set! Bubuksan ko na ito ngayon. Kahanga-hanga ang mga ito, maasim at chewy na candy. Kailangan silang kainin dahil talagang nakakatuwa sila. At syempre, ibubuhos ko ang jelly na ito sa ibabaw. Gawin natin ito. Sobrang sarap at maasim.
Opo, sir.
Oh, anong nangyari sa mukha ko? Gagawa ko ng kawili-wiling sandwich. Kukunin ko ang maasim na chewy candy. Lagyan ng gel sa ibabaw. Sige pa! Sige pa! Magkakaroon ako ng sobrang tamis at asim na sandwich. Oh, pyramid ng asim. Ang galing.
At isa pang ngiti na ganyan!
Oh, kakainin ko ito ng may kasiyahan. Pero grabe ang asim. Nakakadiri pero masarap din sa parehong oras. Ano naman sa akin? Nakakuha ako ng Star Wars Super Wand. Oo, ang sarap nito.
Oo nga. At mahilig ako sa matatamis at kakain ako ng berry.
Mabilis! Gusto ko rin! At may gagawin ako! Nakaisip ako ng isang bagay. Oh. Kain, kain. Tingnan natin kung anong gagawin mo ngayon. Oh, ang sarap at ang sir...
Roadable.
Ay nako, ano bang nangyari sa...
Ang mga ito. Oh, ang asim! Nakakatakot!
Nangiloko kita. Paano naman ako ngayon? Oh, isang mata. Gustong-gusto ko ang mata na kulay marmalade. Napakaganda nito.
At isasawsaw ko ito sa mata. <laughs> Napakatamis. Mantikilya.
Papunta sa maamo na ito?
Magbibigay ito ng kamangha-manghang pakiramdam.
Ng pagdiriwang sa...
Tom, masarap na marmalada na may matamis na pulbos.
Ito ang pinakamahusay na kombinasyon ng mga tsa. Oo, napakasarap, napakalamig, imposibleng humiwalay. Oo, oo, oo. Pero mayroon pa akong natitirang asul na inumin. Iinumin ko hanggang sa huling patak. Napakasarap talaga nito. Oh, napakasarap nito. Gusto kong...
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Parang mga kulay rosas na bola. Ano ito? Nagtataka ako kung masarap ito. Kailangan subukan ng dila.
Sige, tingnan natin.
Napakasarap! At meron akong espesyal na bagay na pang chopper, mga malaking umiikot na bola.
Napakasarap at napakaganda nito.
Nabara sa lalamunan ko. Tulungan mo ako! Naku, magmadali na ako! Ililigtas kita ngayon!
Yan na! Walang tulong iyan. Hayaan mo akong gawin ito. Punch!
Mabuti ba ito?
Hindi ko maisip na berde ito.
Ah, halika! Maglaro tayo! Natalo kita! At ako ang nauna. Meron akong Chupa Chups. Ang tamis. Gustong gusto ko ang lasa nito. Pero meron ding asul na pulbos. Ngayon, susubukan kong pagsamahin ang Chupa Chups at pulbos ng toilet.
Ay nako! Maasim ito, pare. Ang astig.
Panahon na para buksan ko ang akin. Wow! Ang astig. Ang singsing ay espesyal para sa akin. Oh, hindi ito kasya. Kasya pala. Ang galing. At meron din akong gel. Ibubuhos ko ang gel sa singsing ko at didilaan ko itong masarap na bagay direkta sa daliri ko. Ang cute at masarap nito. Kahit na hindi maasim ito, isang kamanghamanghang asido ito sa pangkalahatan.
Makinig ka, may naisip ako.
Ano? Ibigay mo sa akin?
Hmm, um... Alam mo ba? Ano?
Palit. Astig. Astig. Bubuksan ko ang plastic na inidoro mo at susubukan ito. Isang masarap na matamis na lollipop na may... Wow, anong asim! At susubukan ko ang Jomo. Napakaasim pero ang sarap. Ang tamis at ang asim. Kaya sino ang una? Buksan ko ang sayo. Mentos, astig ang Mentos. Tingnan mo kung gaano ako kasaya. Ang astig nito. At kinakain ko lahat ng candy. Oo, gusto ko yung mga chewy goodies. At bubuksan ko ang iyo. Wow, ang swerte mo naman!
Bubuksan ko ang mga magagandang pink na lata ng Coca-Cola.
Well, at isang straw.
Napakasarap nito at sobrang saya uminom mula sa ganitong sombrero.
Hindi ko sa tingin magagawa natin ito.
Um, hayaan mong subukan ko, please. Hindi.
Oh, bahala na. At may mentos ako. Ayos na, kaibigan. Hindi ito magiging maganda para sa'yo ngayon. Dapat inasikaso mo ako. Oh, anong nangyayari? Hintay, anong nangyari? Bakit hindi dumarating si Nicola? Ha?
Oh! Oh! Hindi ko talaga inasahan yon, pero ayos lang.
Oh. Anong nangyari? Nasaan tayo?
Ano?
Kumanta tayong sabay!
Maligayang pagdating sa hamon na may mga misteryosong pindutan.
Anong klaseng nayon?
Konnichiwa!
Bakit tayo nasa mga hawla?
Kunin mo!
At bakit may mga kamera? Nandito ang kamera! May nanonood ba sa atin?
Mabait.
May maglabas sa amin!
Wow!
Bakit ka sumisigaw? Ang saya ay nasa unahan pa. Julian, pindutin mo ang button.
Gayunpaman, ang button ay hindi nakakatakot kahit kaunti.
Higit pa rito, isang masarap na inumin mula sa Starbucks ang nahulog.
Whisk mo ito sa drum. Tignan mo kung gaano kasarap ito na may whipped cream sa ibabaw. Jillian, para sa'yo lahat ito. Huwag mo lang kalimutan huminga.
Ito ay kakaiba!
As estilo. And para sa dekorasyon, isang takip na masilang whipped cream. Bagay na bagay ito sa kanya. Napakasarap din ito.
Naglalakad? Akin talaga ito! Wow!
Hmm. Ang sarap para sa akin.
Pero, Um, naisip ko ano kaya ang mangyayari kung pindutin ko ang button na ito.
Ano ang meron tayo dito?
Um, pagkain ng pusa.
Lahat tayo ay mahal na mahal ang mga pusa. Gayunpaman, sa ngayon, ang pack na ito ay para sa iyo, Nancy. Oo, talagang maganda ang amoy, pero baka masarap din ito. Wow, maaring umulan na may lasa ng tuna. Um, mukhang hindi masaya si Nancy. Bueno, baka sa susunod ay swertehin ka. Sige, ngayon, si Jillian ulit. Ano kaya ito ngayon?
Hmm, pipindutin ko ito.
Titingnan natin.
Oh, oo. Ito ang paboritong Coca-Cola ng lahat. At gaano ito karami? Buong pyramid? Naku, Jillian, mag-ingat. Bumabagsak ang cola sa'yo na parang nagyayelong ulan. Sana hindi ka magkaroon ng bukol sa ulo pagkatapos niyan. Ikaw, maliit na clown. Pero pwede ka nang mag-enjoy sa malamig na Coke ngayon.
Mayroon akong pagkain ng pusa dito. Pindutin ko ang button.
Oy, Nancy, anong kukunin mo?
Wow, yan ay isang ice blaster. Alright, maaari mong gamitin ito para i-freeze ang mga bagay. Subukan mo. Nakahanda na ito para sa atake ng yelo. Mag-ingat ka lang.
Ano?
Wow! Mas masarap ang frozen cola! Totoong ice cream! Julian, subukan ko nga. Ako ang nag-freeze nito. Ayaw mo? Sige lang. Ang super ray ko ang gagawin kang estatwang yelo. Ha! Ngayon pwede ka namin gawing dekorasyon sa mga winter parks.
Samantala, nananatiling malamig si Jillian. Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa kanya. Oo, oo, masarap, matamis na kakao. Ang sarap, ang bango at mainit, tamang-tama para tunawin ang ating reyna ng yelo, si Jillian. Tingnan mo, gumana! Isang magandang chocolate shower. Ano pa bang mas maganda?
Ang galing! Ang sarap!
Nancy? Ubos na ang baterya ng blaster mo. Hindi mo na kayang i-freeze ang iba pa. Jillian, pindutin mo ang button. Ang interesanteng talaga dito, tuwing may bagong sorpresa, ano kaya ang makikita natin ngayon? Wow! Ang taas ng teknolohiya ng mga salaming ito. So, this is a na project, may espesyal na serbisyo. Tangay mga tunay na espiya lang ang may ganitong bagay. Hiramin natin ito sandali. Ano ang gagawin natin para sa challenge? Jillian, saluhin mo yan. Mag-ingat lang. Mahalaga ang bagay dito.
Sige.
Wow, parang nasa laro ng computer ako. Teka, mga pahiwatig ba ito? Pindutin ko itong button na may ngiti. Mukhang masarap ang makukuha ko. Tamang-tama na. Tama ka, Jillian. Ang malaking balde ng matamis na caramel na popcorn ay sayo ng buo. Napaka-crunchy. Sana makapunta ako sa sinehan kasama ito ngayon para sa bagong pelikulang aksyon. Pero kahit wala ang pelikula, may pwede kang gawin. Sama ka sa isang mainit na bigkis ng popcorn. Oh, wow! Wow! Ang sarap nito!
Gusto ko pa ng gusto! Pindutin pa natin ang isa pang button. Ano kaya ang meron tayo ngayon? Wow! Isang malaking pakete ng mga cupcakes. Mmm...
Makukulay na Skittles. Oh, cholang frail na mo siwak. Pero mas mabuting huwag mong tanggalin ang iyong salamin mula sa iyong mata o magiging masama ito.
Ang astig?
Samsung.
Kaya anong susunod? Tingnan natin.
Ito ay isang malaking pakete ng masilang magagaan na marshmallows. Oh, kung gaano ito kasarap. Jillian, ang swerte mo.
Kumuha ako ng pagkain.
Gusto naming lahat na nasa pwesto mo ngayon, kaya pagsawaan mo.
Sige.
Oh, ang sarap, ang sarap, ang sarap! Oo, oo, sobrang sarap. Wow. Handa akong kainin ito buong araw. Hey, Jillian, pwede ko na bang pindutin ang button ngayon?
Nahihirapan.
Nakatanggap ka na ng maraming candy. Sige, gawin mo yung berde. Salamat. Mmm.
Hi.
Ano ang meron ako dyan?
Ayokong magalit ka, Nancy, pero nakakuha ka ng bulok na daing. Oh. Ugh, ang baho. Kahit na, baka magustuhan mo ito. Sa huli, iba-iba ang ating mga panlasa. Mahilig ako sa maalat na bagay. Oo, parang hindi ka nasisiyahan. Pero ano ang magagawa mo? Ito ang mga patakaran ng ating hamon. Maaring makuha mo ang kahit ano.
Jillian, nagsinungaling ka sa akin!
Kukunin ko ang iyong spy glasses para diyan.
Nagtataka kung bakit niya nakita ang mga iyon. Wow! May mga pahiwatig sa lahat ng dako! Pipindutin ko ang exit. Makakauwi na rin ako. Ah, uh, ano? Diyos ko, ang daming pahiwatig!
Dapat nakita mo ang mukha mo.
Jillian, ikaw na.
Okay, audience. Tingnan natin kung ano ang meron tayo.
Pumili ka ng pindutan, pero walang...
Oh, oo, ang paborito natin, Nutella.
Ojo?
Ano ang mas hihit ba kaysa sa isang tsokolateng bumubuhos na talon? Ang banayad na daloy ay bagay sa anumang nakakatakot na marshmallow.
Diyos ko po.
Oo, Jillian. Nakuha mo na ang lahat ng pinakamagagandang matatamis. Tingnan mo yan. Isang tsokolating paliguan iyan.
Wow.
Swerte na naman si Helena.
Hinihintay ka ni Nancy.
Oh, sweet jelly belly beans. Ang galing.
At nakaupo ka mismo.
Gayunpaman, may isang kondisyon. Ang mga candy na ito ay may iba't ibang lasa at hindi lahat ng ito ay maganda. Hindi mo malalaman hanggang subukan mo. Para na, Nancy!
Hmm? Susubukan ko itong cube?
Kaya, kumusta?
Wow, duway may wagang mga dinakikitang candy. Nancy?
Nasaan ka?
Iniwan na kita.
Uy, tumakas ka ba? Hindi mo ako sinabihan ng kahit ano.
Dalawa, tatlo, apat, lima.
Pero habang umiiyak,
Hoy! Nancy, saan ka? Nagtatago ka?
Walang nakakita sa akin at magagamit ko ito sa aking kalamangan.
Ang ilong ko! Grabe, seaweed.
Hahabulin na kita ngayon.
Nasaan ka? Lumabas ka!
Mapait.
Ano yan? Yan ay tsa! Malaya ako! Oo! Sa wakas malaya na ako!
Mukha ba akong...
Ngayon, Jillian.
Ano?
Tara na, tara na. Umalis na tayo dito. Paalam, masamang clown.